Ayan po, sa episode na ito, ano po, harvest po tayo ng sitaw. Oh, yan oh. Bali, garne po, tayo'y may mga nakakasama po. Kung sino po yung available, ay siya po yung napapasama sa atin. Oh. Ayan, ang makakasama po natin ngayon si GM na yun. Tayo po harvest ng sitaw. Yan, si GM. Ito, anong pangalan isang kasama mo? Saka si Utoy, si Jedrick. Oo. Kung sino pong available, si ang ating kasama. Ay pa po si Utoy. <laughs> Haharvestin na po natin ang lahat. Oo. Wala ata kayo Utoy lastik dala, no?
Wala po.
Hindi ako sanay sa lastik eh. Anong araw na nga ba Utoy bukas? Jim, anong araw bukas?
Biyernes po.
Ay, wag kasaka din, yung magaganda lang. Pangsasabado natin. War kayo madami ito, ang dami ngayon, no? Baka bigla maka pantindahan lang po, ari. Estimate ko kahit maka 5 kilo lang, pwede na. Pero po pag Sabado, kahit siya maka 15, 20. Dali po yan sa palengke. Utoy, wag kasaka din ang puti. Yan, ari na yan. Gawa ng sayang, pambukas maraming kasama. Kahit yung ganda rin tira pa utoy, pambukas ah. Gawa nga daw sa liliw ay sa gabi. Puputi ng hapon. Madaling araw na puti na uli. Pero nataba pa daw ay.
O ito, kahit yung ganar kalalaki, kuhain na ninyo. Ano pong ganar kalalaki aming kinukuha na. Gawa na na, ano, naantala yung paglaki pag kayong nahinugan. Ay, lakad, Jim. Lipat doon sa kabila. Yan, ang ganda ngayon. Oh. Dami rin pala sa taas. Nag-ibig ka na inaatake ang hiyo. Dati ay
Ito ba yung nalapad ito kumain?
oo nga, ewan ko pag ninawakan na. Sitaw, dadali. Sitaw. Bibili na ako ngayon, nagdiretso na ninyo tanim. Para pati mababatakan.
Bukat lumubog.
Bumagsak na.
Walang lakas ng ulan. Sabi ko may puta gusto kang bubuhay.
Ay, hindi na marikahan pabuhalin. Tatlo ah.
Minsan away na gano'n naman natin ay.
Natagilid.
Oo.
Wala pang bagyo. Eh, pero karaniwan naman ng bagyo, ay doon manggagaling. Dini, habagat.
Ang bili ba?
Dini ang habagat galing ah. Kabila. Ito yung amihan na paparito ah.
Naglulupa ang hangin.
Bakit nga? Ito gumiri din na oh.
Girian na.
Oh.
Pati yung kangkong ay yari ay.
<laughs>
Okay, naka ano ah.
Yan, tuwa naman ng kangkong pag umulan. Ito. Yan ba, Jim, may kabaakan na, ang dali. Hindi pa. Yan kabaka pa ron. Wala pa yung tama. Ay, hala. Ako ang dadali din eh, gitna.
Yan nga kaya talikuran kayo.
Oo, oh, hindi. Ako diretso na.
Dambunga na rin. Huwag lang isagad ang harvest. Ayos na yan.
Ay, isa na si Otto ay napapatik di ay.
Bakit? Ang tataas?
Abot hanggang tuktok ay.
Ay ngayon, ibinababa. Nabagsak. Basta ito yung gana rin maliliit yan. Oh. Kuha na. At yan ang nagpapaabala ng laki. Jackpot ngayon na may sitaw. Ito na may tinanim na mainit eh, kaya naabot ng mahal. Ito yung winater pump din na. Ito yung inano din na. Dinilagan pa ito. Ibig sabihin, ano lang.
Amanos lang.
Oh, saktong-sakto lang. Hindi kikita ng malaki. Gawa ng panahon na eh. Apektado din ang mamimili dito. Ay gawa ng parang tulungan na ay. Kumbaga, kaya po kami oo nga.
Lahat apektado.
Kaya po kami nagtanim ay yung iba hindi na po tumanim ay. Ay di para may makain nga. Yung iba hindi tumanim.
Kasi pag walang magtatanim ba?
Yun nga, kahit mahal ay makakabili pag wala nang magtanim. Ah, pakadambo ko na rin. Salamat po.
Talagang pinatutunayan ng sitaw na yung kanyang bakal talagang makisig.
<laughs> Magaling talaga. Oh. Ah, naaya, ito mo huyok ay.
Bagsak ay ano.
Oo. Ah, pero kung ito nagkataong madami, ay, pero madami na rin ito.
Baka naman tayo makakapagdala sa malaking palengke. Kung rin madami.
Balda pati, at gawa ng madaling araw ang puti.
Puyat. Puyat na naman.
Makakaranas ka ng magdamag, ang putihan.
Puyat. Mumuti magtitinor.
Gabihan. Kaya sabi ko ganito lang, nababalda lang ang tao pag yung naparami.
May laging ganyan ng panahon, makulimlim.
Oo nga, at saka yung sa presyo ito, yung pasuyo.
Mumuti ng magap. Ito yung taas niya.
Dami na sa tao. Lalagyan na uli ng ipot ito. Nalit na uli ang dulo eh. Dati na may nag-ano, nagto 280, 250 ay ang harvest ano. Ang presyo nun ay magkano nga ba mga 65 ano, 80. Nung bandang huli nag-isang daan na nung bandang huli ano.
Oo. Yun ang harvest ata eh.
<laughs> Pero nababa na taas din ano.
Nalaro lang.
Talaga si GM dati. Ari kuya, ba sayang. Huwag natin itong himay-himay at nabibinta yung hinimay, yung mga reject. Maging panggas ay, nako Diyos ko po nung hindi na binili ay. Maigi pa <laughs> pinakain sa baboy. Tuwan-tuwa naman na ano. Pag putag mahal, wala itong kareject-reject. Binibili pati mga bali. Ah, si GM dati ay nagdala yung mga bali. Binalik sa amin, ay reject. Sa restaurant na, yari ito ah. Dami rin ano. Yeah. Yari na chong. Oh.
Ito ba 1/4? 1/4 ang
Ano ka, hindi ko rin nga alam baka kulang-kulang 1/4. Nakakasampung kilo ay. Siyam. Ay hindi, pero pagsasagad din madami, kaya mga, ay hindi ko lang sinasagad at sayang. Kaya barok oh, panggisa. Ari medyo maikli laang.
Pag libre, hindi ako namimintas.
<laughs> Ay, wow.
<laughs> Hindi ko para sa iba.
Oh.
Bakit ba hingi?
Oo ah. Oh.
Hindi rin maigi siya. Salamat.
Oo. Maikli-ikli nga lang.
Ay, ibang kulay mo lang dyan.
Sitaw at arang kangkong pa rin. Kangkong walang katapusan. <laughs> Gay, ala. Ari na ho yung ating harvest na beans. Ah, beans bagang sitaw. Ayan, oh, size media. Yan. Size. Yung po mga reject ating ibinibigay din po. Oh. Yan, katulad po na rin binibigay natin sa ating mga kapitbahay po. Ngayon siya nabigyan na natin. Pagsunod ay dito naman sa kabila. Oh. Kasama po ng ating sitaw. At tayo po i-deliver ngayon at gawa ng tayo bibili ng buto ng mais. Yan. Yun, atin pong ibinibigay yung iba. Ano po, kumbaga yung po naman ay totoong yun din ang aming ginagamit. Ay di, sabi ko, tinanong ko sa kanila kung pwede. At kung may pambili po naman, ay di yung magaganda. Ano po. Ako po nanghihinayang din ay. Oh. Kangkong na walang katapusan. Ang gaganda ng kangkong.
Oh. Ayun, ano po, kumbaga konting ano lang po. Yung ate po ibinigay ay yung maliliit na po ba, yung maikli. Di ganun nga po. Iba't iba rin po ang ating ano, ay, ano, kumbaga yun yung bukal din sa ating kalooban. Basta may iba't iba pong ano, kaysa masayang po ba dating ipamigay. Oo. Yan, at yung po namang maganda ay ibebenta, kaya po naman natin ibebenta yun, ay syempre, masambot din natin yung puhunan. Unang-una ay kailangan din natin ng pang araw-araw budget po. Yan. Tara po, makabili ng buto ng mais.